Ng five o'clock.
Hindi ko ibenta ta ng iya nga kuan mo.
five o'clock.
Pulseras karon.
Okay, sige, sige, sige.
I-zoom in na na yung pulseras.
Okay, ta. Oo, ta. Bye-bye. Thank you.
Kaya mo na i-target ta karon.
Sulod. Sulod.
Isa ng mga singsing pag ipakilo to na kay do kabugat.
Iya pa na pala ni Milda.
Ikaw. Do ano siya. Do nasuya sa nga nag-shell lang yang ako nasuksok ko ya. Shell lang ya oh, forty pesos, Palawan. Pero do nasuya siya. Oh, may heart pa gid saya. May heart pa gid saya nga chain. Siya lang yung
Mm, sa pero ma-absent sa nagatisan na.
Safe man na to, safe man na to sa iya.